Dapat managot itong mga L T F R B at D O T R eh. Tinachop ang aming prangkisa. Pinapatay ang aming pamilya. Anong ginagawa nila? Yung mayor namin, nag-engage ng Egypt at nakataging pa sa kanya yung kooperatiba. So anong mangyari sa amin, majority kami na hindi consolidated? Paano ang mga pamilya namin? L G U at L T F R B, connivance talaga. Yung mga ruta ibinigay sa mga malapit lang sa kanila. I-renew na ang prangkisa namin. Dapat managot itong mga L T F R B at D O T R eh. Tinachop ang aming prangkisa. Pinapatay ang aming pamilya. Anong ginagawa nila?
Yung mga taga-L G U, magninegosyo na sila. Kukunin nila yung mga magagandang rota or ibibigay nila doon sa mga kakilala, kumpare, kaibigan, et cetera. Hindi dapat L G U kung akong tatanungin. Pwede siguro kukonsulta lang, pero in the end, kailangan pag-uusapan yan.
Tulfo also questioned why local government units are in charge of planning the P U V routes. Ginagawang negosyo ni Mayor. Yung ruta, ibibigay sa kamag-anakan and that's not fair. Huwag natin totally ibigay sa L G U yung route rationalization, said Tulfo.
Itong mga L T F R B at D O T R eh. Tinachop ang aming prangkisa. Pinapatay ang aming pamilya. Anong klaseng programa ng gobyernong ito?
Hindi napigilan ng jeepney operator mula Bacolod na si Lilia Sembrano ang kanyang emosyon nang mabigyan ng pagkakataong magsalita sa pagdinig ng Senado tungkol sa P U V Modernization Program. Kabilang siya sa labing siyam na porsyento ng mga jeepney operator sa bansa na hindi sumama sa consolidation matapos ang deadline noong April thirty. Hiling niya sa mga senador, i-renew pa rin ang kanilang prangkisa. Lalo't dama na raw sa Bacolod ang kakulangan ng mga jeep. Limampung porsyento kasi ng mga jeepney operator ang hindi sumama sa kooperatiba roon.
Ang pamahalaan ng isang local government ang nakakaalam kung ano yung magagandang ruta. Kung inyo pong sasabihin na ito'y kunin ng D O T R, ito ay pag-aaralan namin, L T F R B Chairperson Teofilo Guadiz responded. Congratulations kung gaganda sa inyo ang modernization, pero kami, bigyan ng respeto ang karapatan mabuhay ang pamilya namin. Kaya humihingi kami sa mga senador na nandito, i-renew na ang prangkisa namin. Maganda ba yung modernization na may mamamatay at saka kayo ay mabuhay? Said the group's president Lilian Sembrano.
Bagay na ikinaalarma ni Senador Raffy Tulfo na chairman ng Senate Committee on Public Services.
Alam niyo ba itong problema sa Bacolod?
Aware ba kayo?
Uh, your, yeah, your,
fifty percent daw ang naapektuhan at hindi makapagbiyahe ngayon? Ba't hindi niyo po ina-address?
definitely po,
Ba't hindi niyo po inapuntahan o kinakausap sila?
uh,
Ayon sa L T F R B, nagpunta sila sa Bacolod noong Abril para ayusin ang problema.
Agad ho namin na tinulungan, nirebisa ho namin yung local transport plan ho nila to accommodate more participants doon sa modernization program ho. We, we did that. Kaya po tumaas.
Pero hindi naman nila maibigay ang eksaktong numero ng nadagdag sa consolidation. Bago ito, pinuna rin ni Tulfo at ni Senator Grace Poe ang D O T R. Malapit na kasi ang June thirty, pero ang pangako umano ng ahensya na aprubahan ang kalahati sa mga local public transport route plans, wala pa.
nineteen pa lang ang nagdagdag or a mere one point five percent increase from the nine point five percent or one hundred fifty-five approved L P T R Ps in twenty twenty-three. Anong klaseng road transport modernization ang hindi pa tapos ang ruta?
Modernization po, ito po ay na- this will take up to year twenty twenty-six po, yung L P T R P.
Sagot ng D O T R,
Yung po yung objective natin na bago matapos or pagdating po ng twenty twenty-six, aabutin po s- natin with our objective na mag one hundred percent po.
bagay na hindi raw katanggap-tanggap ayon kay Senator Tulfo.
Binibigyan natin ng deadline sa mga tsuper. Pero walang deadline sa L G U at sa L T F R B pagdating sa route rationalization. Yun yun eh. Kaya nakita ko talaga may discrimination dito.
Paliwanag naman ng ahensya, twenty thirty pa talaga tuluyang matatapos ang buong modernisasyon ng mga jeep. Makakapagpalit lang daw kasi ng mga sasakyan ng mga nag-consolidate kapag mayroon ng aprobadong ruta sa kanilang mga lugar.
Ilan extension na po ang consolidation? And tanong, magko-consolidate ba siya?
I-renew na ang prangkisa namin. Dapat pinag-usapan ng L T R B at D O T R eh.
Sumunod kaming lahat sa mga sinasabi niyo po eh, tapos may isang tao lang na ayaw.
Ang aming prangkisa.
Operator ba siya? Said Marlene Ramos of the group Busina.
Patay ang Anong ginagawa?
Pasok na, nasa loob na, nineteen percent, hindi pa, hindi nyo pa nakukumbinsi. Siguro, diyan kayo talagang nagkulang sa departamento yan, sa information dissemination, pakikipag-ugnayan sa kanila ng tama. Kailan po na makukumbinsi nyo itong nineteen percent na para pumasok na sa sistema?
Uh, Your Honor, yung tungkol po sa consolidation, yung sinasabi niyo po nineteen percent, uh, tapos na po yung consolidation. So, ang ibig ko sabihin po, sa ngayon po, yung lahat ng hindi nag-consolidate ay hindi na pwedeng uh, mag-consolidate kasi nga po, nagbigay na tayo ng deadline, which is April thirty.
So meron yung nineteen percent na hindi nag-consolidate, tapos na yon.
Yes, yes, tama po kayo.
So ano mangyari dito ngayon sa nineteen percent?
Uh, dyan po pa, Yeah, diyan po papasok yung tinatawag nating social support po, no? Yung DOLE, meron po silang entrepreneur, at saka yung TESDA, yung uh, Super Scholar po. At ah, lumapit na rin po kami sa D S W D para maging pangatlo silang ahensya na tutulong dun sa, hindi lamang sa hindi nag-consolidate, pero yung mga apektado rin na sektor sa transportasyon na pwede nating tulungan po.
Kaya nga, anong klaseng tulong?
Ah, unang-una po sa entrepreneur, ito po yung ah, sila po bibigyan ng livelihood po. Ah, ang eh, gaya na kunyari po yung ah, worth thirty thousand na ano ah, na pondo po, like loading station, or gusto po nilang pumunta sa ah, ang iba po yung sa paggawa ng ah, sa ano to sa bakery po, yung yun yung pag ah, pag ah, aaral tungkol po sa isang negosyo or hindi naka
Gaya ng, tumat-, tumatawa po sila. Bakery, eh, jeepney driver siya, tapos ngayon bibigyan mo ng negosyo ng bakery.
yeah.
Hindi sila marunong mag, magmasa ng tinapay.
Hindi ah
Ang minamasa nila yung manibela.
ah, hindi, sa totoo po, ah, binigyan po natin sila ng oportunidad na maging driver. So, decision naman po nila yon. At saka, just to clarify lang po, ano, ah,
Pe-, pero, okay, yan po ba'y naiparating sa kanila? Nasabi sa kanila yon?
yes po, naisabi po yun sa kanila. Kaya nga marami na po nag-a-apply sa amin regarding which to choose. Ah, dagdag lang po, siguro kaya hindi rin naging successful yung programa na to noong the past years. Kasi nung panahon na yon, parang hindi pa po siguro sigurado yung programa dahil sa delays. But now that the consolidation is final, ngayon na po sila talagang lumalapit dahil alam nila na tapos na po yung consolidation.
Okay. Okay, sige, pagbigyan natin. Anong pangalan niyo po, ma'am? Si ano, Kabakod? Sige. Pagbigyan natin. Kanina pa siya taas ng taas ng kamay. Ma'am, pangalan niyo po?
Good afternoon, Mister Chair. Uh, ako si Lilian Sembrano, uh, presidente ng Kabakod Negros Transport Coalition Bacolod sa Region six, no? Uh, gusto lang ako mag-comment doon sa sinasabing entrepreneur. Uh, kasi kung balikan natin yung P U V M T, kahit sa Kongreso, dinideclare na yan na unconstitutional at saka hindi pinag-aralan ng mabuti. Kaya nga, yung, yung eighty-one percent, kahit ipatawag natin dito sa Kongreso yung mga operator, magsasabi yan na pilitan lang kami. Nga na mag, nagpa-consolidate kasi mawala na kami ng pangkabuhayan after April thirty. But sa Bacolod, ito ang nangyari sa amin. Yung L P T R P sa Bacolod, October twenty-one ina-approve, wala, hindi nakadaan yon sa public consultation. Tapos tama yon si Sir Raffy Idol Tulfo na talagang L G U at L T F R B connivance talaga sa modernization dyan. Yung mga ruta ibinigay sa mga malapit lang sa kanila. Yung mayor namin, nag-engage ng Egypt at nakataging pa sa kanya yung kooperatiba na Asenso.
So, paano kami, paano kami mana- maniniwala? Ngayon, sa Bacolod at sa Iloilo, magrarally na ang mga nagko-coop at nagkooperatiba, yung mga, mga, mga modernized association. Anong panawagan nila? Dapat hulihin na ang mga kolorom. Kami daw ay kolorom. Ngunit, ah, nang nag-declare si uh, Usec Ortiga at saka si Chairman na kolorom kami, yung O I C namin ina-affirm na hindi kami kolorom. Yung prangkisa namin, hindi lang nila inirenew dahil sa deadline ng April thirty, Mister Chairman. Ngayon, at thirty-five days na ngayon, balik pasada, balik prangkisa kami para mabuhay. Ang gusto ko ngayon, uh, narinig ko na yung magandang plano ninyo sa modernization. Ang Bacolod ngayon is fifty percent. Hindi consolidated. Mabawasan pa yan kasi subject for review pa. So anong mangyari sa amin, majority kami na hindi consolidated? Walang prangkisa, patuloy kaming nagbiyahe. Kasi hindi kami nirenew, paano ang mga pamilya namin? So ngayon, patuloy kaming sinapsychological threat ni D O T R at L T F R B na hulihin kami ka, ka dahil kolorom. Ngayon, i-declare nyo kami kolorom. Si Altura nag, nag-affirm na hindi kami kolorom. So ano pala ang totoo? No? Bakit hindi nyo kami inirenew? Dahil ang, ang, ang sa amin niya, panawagan namin, ibasura tong consolidation deadline ng April thirty para ma-renew ang aming mga prangkisa. Ngayon, ang ginagawa ng L T F R B, mag-show cause order daw, magproseso daw ng mga requirements. Oh, first time kaming grupo nakatanggap ng show cause order. Ano ang sinasabi ng show cause order? May kopya tayo dito. Explain mo lang bakit hindi mo hindi makancel o ma-revoke ang aming prangkisa. Ibig sabihin, pag ma-justify namin yung reason na idipinsa namin yung aming prangkisa, ano ang next? Siyempre, motion to allow renewal of franchise. So that's why, Mister Um, uh, Mister Chair, panawagan namin, ibasura yung April thirty, i-renew ang aming mga prangkisa. At saka yung eighty-one percent, ipatawag yun. Kasi kahit kami magsasabi, napilitan lang yun ng consolidation. Pinipilit nyo kasi. Alam nyo ba kung sinong nakabenepisyo ng consolidation na yan? Kayo lang na mga opisyal ng mga kooperatiba at korporasyon.
Tanungin natin sa ground yung mga operator na nagpa-consolidate. Hanggang ngayon, walang dividendo yun. Sa, sa Bacolod at sa Iloilo, nagrally. Walang benepisyo. Masining sabi nyo, government sa benefits? Wala. So paano kami sasabay sa modernization ninyo? So ang sa amin lang ganito, go-go kayo, congratulations, kung maganda sa inyo ang modernization. Pero sa amin, irespeto yung karapatan naming mabuhay ang pamilya namin. Kaya kami humingi ngayon sa mga, sa mga senador na nandito, i-renew na ang prangkisa namin. Dapat managot itong mga L T F R B at D O T R eh. Tinachap ang aming prangkisa. Pinapatay ang aming pamilya. Anong ginagawa nila? Nagrarally. Kasi gusto nilang hulihin kami. Maganda ba yung modernization na may mamamatay? At saka kayo ay mamubuhay? Maganda ba yun? So anong klaseng programa ng gobyernong ito? So anong mangyayari sa Bacolod? Kasi nag-connivance, yung L G U, yung L T F R B, yung mga kor- korporasyon at kooperatiba sa programa. Anong mangyayari sa amin? O sinubukan naming nagbiyahe. Hindi kami hinuhuli. Bakit? Kasi hindi kansilado yung prangkisa namin. Hindi kami revoke.
Ma'am, sige. Uh, pagbigyan naman natin ngayon yung D O T R. Alam niyo ba itong problema sa Bacolod? Aware ba kayo?
Uh, your, yeah, your,
fifty percent daw ang naapektuhan at hindi makapagbiyahe ngayon.
Thank you, Mister Chair.
yeah,
Salamat po, ma'am.
yeah.
Ma'am uh, Lilian Sembrano.
Uh, si Chair Guadiz po magsasabi regarding sa percentage po, no? Uh, idagdag ko lang po muna.
Hindi, pero al- alam niyo po itong problema sa Bacolod.
Ah, yes, de- definitely
Yes.
Ba't hindi niyo po ina-address?
po.
Ba't hindi niyo po inapuntahan o kinakausap sila?
Ah, unang-una po, nagpunta kami mismo ni uh, Chair Guadiz sa Bacolod po. And in fact, uh, that was before the end of consolidation.
Kailan po?
In fact, after that po, tumaas po yung consolidation.
Eh sabi niya, bababa pa nga raw, fifty percent.
Ah, hindi po, ah, sasabihin po ni Chair Guadiz yung tamang numero po ng consolidation.
Pwede makita yung data, yung figures niyo, isabit niyo po sa amin.
Mister Chair.
Hindi, kasi sinasabi niyo more than fifty percent, sinasabi niya fifty at bababa pa, yung iba napilitan. I tend to agree. Siyempre, kaysa naman uh, mawalan sila ng buhay, napipilitan sila kahit na alam nila na hindi naman talaga ano yon, uh, komportable para sa sitwasyon nila.
If I may, Mister Chair.
Mister Chair. Yes, nagpunta po kami sa Bacolod. Uh, that was uh, two months ago. Kausap po namin si Mayor Benitez at saka yung buong sa, yung sanggunian po at saka mga local officials ng uh, Bacolod.
O puro opisyal, bakit wala yung sa ground, yung mga maapektuhang mga jeepney drivers operate? Bakit yung mga opisyal? Yan nga sinasabi niya, nagkukunay daw kayo, L G U at saka L T F R B, D O T R. Dapat pag ganon, meron doon sa ground kayong kinukonsulta din.
Yes, Mister Chair. Ang rason naman kaya kami nagpunta doon, una, chinek namin yung estado ng mga kooperatiba, chinek namin yung local trans, yung route rationalization nila, and then nung sinabi nilang may mga kakulangan pa po, agad ho namin na tinulungan, nirebisa ho namin yung local transport plan ho nila to accommodate more participants doon sa modernization program ho. We, we did that. Kaya po tumaas ng malaki because yung ginawa po namin together with Mayor Benitez and the Sangguniang po, inaddress po namin yung concerns ng mga transport leaders doon. So, meron naman ho kaming na, nagawa na win-win situation po. As to the figures, Mister Chair, please give us a, a little more time. Chine-check ho namin ngayon sa opisina kung ilan ho yung actual percentage sa Bacolod City.
So, so paano yung sinasabi niya, fifty percent sa kanila nawala ng trabaho at hindi na alam ang gagawin? Paano po yon? Malaki po yung fifteen, fifty percent. Eh kung fifteen percent, medyo okay-okay pa sa tenga. Pero fifty percent masakit sa tenga ang apektado at nanganganib yung kanilang hanap buhay.
Mister Chair, may I be at Mister Chair, for Region six, Mister Chair, ang
Hindi, sa Bacolod po, kasi tag-, taga Bacolod pong nagsasalita kanina. Bacolod lang po tayo.
Um,
what we have, Mister Chair, may we be given a little time? Ang nasa akin po is Region six, which is an eighty-three percent ang consolidation rate po nila for the entire Region six. May we be given
For the entire region, pero yung sa Bacolod mismo, sinasabi nga po ni Ma'am Sembrano, eh fifty percent sa kanila ang apektado ngayon ang hindi pasok sa loob. At yung fifty percent na kabila ay napilitan lang at mababawasan pa yan, magkakaroon daw ng rally. So ibig sabihin, hindi maayos ang pamamalakad yun doon sa Bacolod kasi ang sinabi nyo kanina, kumonsulta na kayo sa mga L G U. Kayo-kayo nagkukonsultahan na hindi nyo sinama sila.
ah, dagdag.
Ma'am,
Ah, mayroon tayong actually sinasabit dito sa Senate at saka sa Congress na yung reklamo. Mayroon tayong kooperatiba doon, pag-aari ng Cebu Peoples, taga Cebu.
sino, sino po may-ari?
Taga Cebu, Cebu Peoples.
Sino po yon?
Ah, Cebu Peoples po ang ang may-ari.
Sino may-ari noon?
Parang kooperatiba yan galing Cebu.
Na pumunta sa Ba- Bacolod.
Pumunta sa Bacolod, ah, siya yung nag-operate ng ruta kasi presidente ako doon sa Fortune Town. Ah, sila yung nag-operate ng Cebu Peoples doon sa Fortune Town. Ngayon, ang mga operators dyan na malapit forty, ah, forty, Nagproblema na ngayon kasi parang yung, yung nagla-, lumabas sa media na nagrarally doon sa ano, na parang inaano nila, hindi nila pinalabas yung mga jeep, ang mga bus nila. Kasi tinitake over ng Cebu Peoples at mga hindi operator yung mga kooperatiba nila. Yung mga operator nila, wala ng mga right doon sa kooperatiba nila.
Oh. Okay, isang masingit.
Oo.
So, bakit niyo pinayagan itong Cebu Peoples na mag-operate sa Bohol? Dapat kung sa Bohol, taga Bohol ang mag-operate.
Mister Chair, may I be recognized again po? That matter po na sinasabi niya has already been raised in an investigation conducted by the Committee on Transportation ng House of Representatives.
Ano pong result ng investigation niyo po, sir?
Uh, meron na pong resolution din ng House. May we be given at least twenty-four hours to submit to you the report.
Yes.
Na-take up na rin po lahat yan. And yes, sir.
Okay, gusto ko pong makita yun. I'm really interested.
Yes, Mister Chair. Within uh, the twenty-four hours, nasa sa mesa na ho ninyo yung kwan, findings.
S- s- sige. Okay, for the meantime, uh, hindi ko po i ano to, i, i um, uh, suspend ko lamang to para magkakaroon tayo ulit ng hearing in the next uh, couple of weeks. So therefore, um, notices and invitations for the next meetings will be sent accordingly. There being no other matters for consideration, this hearing is suspended. Maraming salamat po.